Ano pangalan ko?
Hindi ko, ah, Daddy Frankie. <laughs>
Iyo! Ano pangalan ko ulit? Ha?
Daddy Frankie!
Daddy Frankie! Ah, ngayon, magkaibigan tayo, ha?
Oo na!
Oo. Kuya Oliver, saan si Daddy Frankie?
Ikaw nga,
Anong pangalan ng kuya mo? Anong pangalan ng kuya mo?
J J.
J J. Maligo tayo ulit, ha? Babiyahe tayo ngayon.
Kaya ako na malamig.
Pupunta tayo ng Maynila ngayon para mabango ka. At ngayong araw na ito, mga kababayan, ay babiyahe kami papunta sa bahay pagamutan. O, kape ka na. O, ito, kape. Mga kababayan. Nainom ko na to ng gatas. Kaya lang nakita niya nagkakape ako nang hingi, kaya naghati na lang kami. Lamig eh. Masarap. Ha? Kuya Oliver, masarap.
Hmm?
O, kampay tayo. Kampay! <laughs> Oh, marunong na. Di ba? Marunong na magkampay si Kuya Oliver. Ganito yung ano mga kababayan. Ganito po yung uh, routine ng buhay namin ni Kuya Oliver dito. Sasamahan lang natin siya. Pag umaga, magkape. Di ba? Ay, dahan-dahan na, mainit eh. Oh, ubos na. Gusto mo pa? Ba't ka umutot? <laughs> Narinig ko umutot. Ha?
Hmm?
Hmm? Ano pangalan ko?
Hindi ko, ah, Daddy Frankie. <laughs>
Ayun! Aber! Oh, kilala mo na ako. Ano pangalan ko ulit? Ha?
Daddy Frankie!
Daddy Frankie. Mula ngayon, magkaibigan tayo, ha?
Oo na!
Oo. Ikaw, anong pangalan mo? Ha? Ganyan lang mga kababayan, sabi ko sa inyo. Tiyagain lang natin, iparamdam mo talaga yung pagmamahal. Pakainin, alagaan. <clears throat> Kahit may time na pagsasabihan mo siya, pero para sa ikabubuti niya. Wag lang, wag lang natin siyang sasaktan yung mga ganyan. Kasi once na sinaktan mo yan, hindi na mawawala. Nag <coughs> yung mga pasyente, ha?
Palang utang ko.
Yung ko.
Yung mga ganitong pasyente, mga kababayan, yung iba kasi, isip nila kasi, ay, sira ulo yan.
You never come again.
Hindi niya alam kung anong kahit anong gawin mo sa kanya. Hindi yan alam. No. Yung mga ganitong may kapansanan, mga kababayan, ginawan mo ng isang beses na kabutihan, hindi niya masasabi sa kahit kanino. Pero nandyan sa isip niya yan. Ginawan mo yan ng kasamaan, sinaktan mo yan. Hindi na mawawala sa isip niya yan. Yun na yung gumugulo sa isip niya parati. Pero pansin niyo mga kababayan, ilang araw pa lang dito sa amin, o kita nyo, kilala na niya ako. Kasi from the start, wala akong ipinakita sa kanya kundi pagmamahal, pag-aaruga. O tataas yung boses mo minsan kasi makulit, pero hindi, kumbaga sa puso talaga, hindi ka galit. Kaya yan, unti-unti. Di ba, Kuya Oliver? Oo. Kuya Oliver, gusto mo pa? Gusto mo pa? Kape?
Hmm?
Ha?
Hmm?
Ano inagang ko?
Daddy Frankie.
Oh, alam mo na pala eh. Kaibigan tayo ha? Ubos na yung kape ko. Masarap? Oh, sige. Masarap. Ano nakasulat sa damit mo? Oh? Oh, Daddy Frankie. Asaan si Daddy Frankie? Kuya Oliver, saan si Daddy Frankie?
Ikaw nga.
<laughs> Ilang taon ka na pala, Kuya Oliver?
Yan ang pinabaka ko nga.
Ilang taon ka na? Naalala mo ba kung ilang taon ka na?
Hmm?
Ha?
Hindi mo. Hindi ko alam ah.
Hindi mo na alam. Anong pangalan ng kuya mo?
Ha?
Anong pangalan ng kuya mo?
J J.
J J. Oh, alam niya yun. Mula noon, yun pa rin yung sinasabi.
Talo na J J.
Ano?
<laughs> Aday.
Uh, haan si J J?
Saan? Ada J lang timbaga.
Haan?
Tinako ni Jubater taktor ng kako. Sa panagan na, uring bating julan.
Mm-hmm. Ay, jak maawatan.
Ikaw man.
Jak na maawatan.
Hmm, kung magtakwa. Amon te kwa.
Te?
Amon te nararamed nga tata.
Ay, apong. Jak maawatan. <laughs>
Amon te nararamid nga tata.
Ano yung nararamid?
<clears throat> Tinaraming ko tata.
Nagiging malakas na yung resistensya niya mga kababayan, pati yung sa sugat niya. Hinuhugasan ni Boss J B ng uh, ano, uh, nilagang bayabas. Kuya Oliver, maligo tayo ulit ha. Babiyahe tayo ngayon. Ha? Nakakaramdam na siya ng ano ngayon mga kababayan.
Hindi ako na hmm, malamig.
Naligo ka eh.
Ewan.
Dati hindi ka nakakaramdam ng lamig nung nandoon ka sa kulungan mo. Di ba? Paano siya makakaramdam ng lamig? Eh kasi twenty-four hours a day, seven days a week, basa siya. Kaya namanhid na siya. <laughs> Ay, akin na, wag. Alam mo to. Kita am ni. Anya to eh. Mike. Ha? Mike ito. Oo. Kaya Oliver, bibidyo kita, mapapanood ka ng mga kapatid mo. Ano sasabihin mo sa mga kapatid mo ah?
Hmm?
Ano, sas ano sasabihin mo kay Manong J J?
Hmm, wala.
Para bigyan ka nila ng pagkain. Anong gusto mong ulam? Ah, ayaw ko na, hindi na ita bigyan ng kape. Eh? Patingin, patingin. Anong gusto mo? Anong gusto mo pagkain ngayon?
Ewan ko.
Ay, kaya't mo tisida tayo? Hindi ah. Ha?
Hindi ko.
Diyan ka mo. Tawagin ko si Kuya Rizky. No? Paliguan ka na namin?
Ah, hindi ko kaya na. Maligo. Hindi ko kaya maligo.
Ha? Hindi. Kasi pupunta tayo ng pupunta tayo ng Maynila ngayon para mabango ka. Ha?
Ah, hindi ko kaya.
Bakit hindi kaya? Dalawa tayo sabay.
Ayaw kong maligo.
Ay, hindi tayo tatanggapin sa Maynila pag mabaho. Ha? Tinan mo, oh, ang ganda-ganda na ng damit mo. Unti-unti na nagiging malinis mga kababayan. First day niya dito, second day, third day. Talagang grabe. Ah, ito mga kasama ko talagang nangingilag. Pero ngayon, hindi ka na matatakot. Siyempre, nandun yung may konting amoy. Pero hindi kagaya nung una talaga nakalat-kalat yung dumi dyan. Lalo yung unang-una kasi hindi pa namin nakabitan ng pampers. Ngayon, meron na siyang diaper. Diba, Kuya Oliver? Patingin ng diaper mo, puno na.
Ha? Puno na?
Hmm?
Hmm?
Hindi ko ah.
Ha?
Hindi ko alam. Hmm?
Ay, tignan ko ah. Patingin, patingin. Buka mo. Patingin. Ha? Hindi ka pa tumae?
Hmm. Hmm.
Teka, tignan natin. Ay, baba mo yung ano. Patingin. Tingnan mo, buka mo. Ha? Talikod ka nga. Huwag kang magtalukbong nga. Ah, okay, okay. O, sige. Diyan lang, kinakausap pa kita eh. Ganyan lang. Yan, ganyan lang. Kwentuhan muna tayo. Ha? May girlfriend ka ba?
Hmm, ewan.
Ano pangalan ng girlfriend mo?
Hmm.
Ha? Ang pangalan ng girlfriend mo? <clears throat> Balita ako, magaling kumanta si, ano, si Kuya Oliver.
Nagmahal ang siyang madalas nag-inom nang di naman dahil sa pagmamahal na inalay.
Huwag mong takpan yung bibig mo. Sige, kanta na.
Bakit ikaw ngayon
Huwag mong takpan na. Ganda ng boses mo eh. O, ganyan.
nang nagbago? Sayang na ang pagmamahal na inalay ko sa'yo.
Huwag mong takpan.
Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Sayang na ang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago?
Dito ka po, tabi tayo.
Sayang ang pagmamahal na inalay ko sa'yo.
Dito, tabi tayo. Dito ka po, dali. Dito, dito. Patong ka dito, dali. Tabi tayo.
Bakit ikaw ngayon ay aray ko.
Dito, dito. Dahan-dahan. Oh. Nagbago
Sayang na ang pagmamahal.
na inalay ko sa'yo. Huwag mo na itaas yung paa mo, ah, ganyan lang.
Bakit ikaw
O, kanta ka muna.
bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Sana naghahanap nag nauna na'y pagsuyo na ningit sa iyong landas pagkatayong tadhana. At di na ako maliligaw kung sasabihin mo ikaw at ako ang makapalad. Kung sakali mang magulo tong damdamin, naghahanap sa nagdaan, nauna ng pagsuyo na'y ngunit sa iyong mga landas at tayong tadhana. At di na ako maliligaw sa sasabihin ikaw at ako Kapala kung sakali mang magulo itong damdamin, naghahanap ng nagdaan, nauna ng pagsuyo ng ngunit sa iyong landas. At tayong tadhana, at di na ako maliligaw. Sabihin mo, ikaw at ako ang may kapalad. Kung sakali mang magulo itong damdamin, naghahanap sa iyong nagdaan. Ang una ng pagsuyo na. Pay mabuting ka. Brad, kanya da. Ah! Pay mabuting ka kanya da na talaw. Ah! Kanya da. Ah! Masasaw kanya da. <laughs> Dam. Mabuting ka jay. Kanya na jay. Ah! Basta ni. Mm. Nauna ng pagsuyo na naging nangangarap. Buting ka kanya da. Ah? Ngit sa iyong mulandas, tatayong tada katigid ko mati. Dapat na hindi ko mo. Tayong tadhana at di na akong buting ka jay. Kanya kanya jay. Ah?
Kung uunawain natin, mga kababayan, kung uunawain nyo lang, kung iintindihin natin, parang may,
Buting ko kanya da kanya ko. Pagkatayong tadhana at di na ako maliligaw.
may dinaramdam talaga siya. Kasi mga kababayan, pag kumakanta na siya, pag humaba na yung kanta niya, parang gusto niyang umiyak,
Ikaw at matapalad kung sakali mang magulo itong damdamin, naghahanap sa iyong nagdaan.
parang gusto niyang lumuha. May naalala ka, Kuya Oliver? Kuya Oliver, ano naalala mo? Bakit, bakit naiiyak ka?
Naunang pagsuyo na. Buti nga jay. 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 Masasawak jay. Jay kumugta ko jay. Na, na jay. Masasawak jay. Tibubutong da. Pagkatayong tadhana at di na ako maliligaw. Sasabihin mo, masasakit jay kanya na. Ah, come on. Jay, pagkatayong tadhana na di na ako maliligaw.
Kuya Oliver! Kuya Oliver, dadalhin na kita sa pagamutan ngayon. Huwag mo kakalimutan si Daddy Frankie, ha? Ha?
Ikaw at ako ang Kapalad kung sakali mo magulo tong damdamin, gahana sa iyong nagdaan, nauna ng pagsuyo na'y ngunit sa iyong landas matayong tadhana at di na kumuniligaw sasabihin ko ang maka sakali magulo tong damdamin, naghahanap nagdaan nauna ng pagsuyo na naging pangarap na ako kapiling mo.
Kuya Oliver, ha? Huwag mong takpan yung bibig mo ha, kasi ganda ng boses eh. Naligaw ka na eh. Ha? Kuya Oliver, naligaw ka na eh. Pero huwag kang mag-alala. Magiging maayos din yan, di ba? Di ba?
Madalas kitang makitang may kasama, nakahawak nga kamay, nauna ng pagsuyo na ngunit sa iyong mga landas, pakatayong tadhana.
Mga kababayan, mga kabarangay, ito po yung uh, status ni Kuya Oliver, no?
Kalima magulo tong damdamin, naghahanap nagdaan na ng pagsuyo na.
Pero mamaya-maya lamang po ay uh, papaliguan na natin siya para makabiyahe na po kami. Dahil ito na yung araw. Nawa po mga kababayan ay uh,
It's the matter. Love is all that matter.
maipanalo namin ni Kuya Oliver.
Ada, it's that matter ka na.
Kuya Oliver, makinig ka.
Oh.
Makinig ka muna. Mag magpi-pray muna tayo.
Uh,
Marunong ka mag-pray.
hmm, ewan ko. Yun nga.
Mag magpi-pray.
Hmm, ginagawa ko.
Magpi-pray muna tayo.
Yun nga, oh.
Sino?
Yun, oh.
Ano pangalan nun? Si Kuya Ris si Kuya Rizky.
Yun na. Ewan ko.
Magpi-pray tayo.
Na, yun. Hmm.
Hindi, dalawa tayo.
Ah, huwag naman may gi- Hmm.
Dala Dalawa tayo. Hmm?
Di ba, eh, bitiwan mo ang kamay ko.
Apay?
Daddy Frankie.
Ay, oo. Oh. <laughs> Kilala mo na ako.
Hmm.
Oh.
Bitiwan mo ang kamay ko.
Pangalan ko muna.
Daddy Frankie.
Oo. Kaibigan mo ako.
Hmm, kaibigan kong kaibigan.
Oo. Kaibigan, <laughs> kaibigan. Basta ma ka, ayaw at sag...
Ginagawa ko. Inaayos ko itong sarili ko.
Ano?
Hmm.
Aayusin mo sarili mo. Oo, siyempre. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Ayusin natin, ha? Kaya magpipray tayo. Lord, gabayan mo po kami sa araw na ito, lalong-lalo na sa pagbabiyahe namin. Huwag mo po kaming pababayaan. Lord, sana maipanalo namin ni Kuya Oliver itong aming ipinaglalaban. Bendisyonan mo po ang kanyang katawan, Bendisyonan mo po ang kanyang puso't isipan na sana manumbalik lahat ang kanyang uh, kaayusan. Gabayan mo rin kami, Ama, na hindi kami magkamali sa lahat ng mga gagawin namin hakbang, no? Palakasin mo pa ang aming isipan na maging uh, maayos ang lahat at naway uh, hindi mo kami ipantulot sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Ilayo mo po kami sa mga taong nag-iisip o nagbabalak ng hindi maganda sa amin. Patumbayan nawa ang uh, buhay ni Kuya Oliver, no? Salamat po, Panginoon. God bless. Maraming maraming salamat din po sa inyong lahat, mga kababayan, lalong-lalo na sa mga uh, gumagabay sa Team Daddy Frankie, lahat ng mga sumusuporta sa amin. Isa lang ang hiling ko, mga kababayan, tulungan at samahan nyo kami hanggang mabago natin ang buhay. Ipanalangin nyo po kami na mas makabuluhan pa ang aming mga gagawin, lalong-lalo na sa ating kapatid na talagang uh, uh, nahihirapan, kumbaga malalim yung pinagdadaanan ng kanyang buhay. Pero isa lang masasabi ko, mga kababayan, habang may buhay, may pag-asa. Lagi lang tayong magtitiwala kay God. Magandang morning po sa atin lahat, mga kababayan. Uh, mag-aayos lang po ako at uh, paliliguan na namin. At ngayong araw na ito, mga kababayan, ay babiyahe kami papunta sa bahay pagamutan. Okay na, Kuya Oliver, thank you. Malaking pagbabago niya, mga kababayan. Kung mga nakaraan hindi natin makakausap na maayos, sa tiyaga natin, kilala na niya tayo. Nakakausap na ng maayos, no? Maraming maraming salamat po.